Anas Ma'am Maralde. Nakakuha, nakakuha na mo career?
Nana, sir.
Amo ba?
Ay, nana ni Ma'am Isidora, sir, dira.
Shout out sa mga kauban nato na nga, nga apply dia. Musta naman ta dia?
Wala.
Na, wala. Wow. Dahil pasa na nimo dito to.
Pasa din ako ni.
Ah, sige. Sa ko dito.
Mato sa akong peras. Akong papirmahan ako ang career. Wala man, imo kompleto na. Wala ta ko ha, dungan na ta ka.
Amo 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 ka pang. Ato ako ato sa anak ko.
Awag bal lantawa. Dali nasa silong.
Ah, papa oh. Pa, pare-class po ni papa.
Hi. O dungan na ta pasa. Ato sa akong pera sa Diyos.
Hi, ma'am.
Ano bilya sa biliran? Naman sa bilya dere.
Mo gabi.
Mao lagi ma'am, pero dito na pa-assist.
Eh, what's up, mas ma'am?
Ano sa unsa man po ng amo ang agi?
Mangayo ko, ma'am, career.
Gida Gikip na pa man po
Hoy, dito sa nagpasis. Dito lang ay.
Teacher six, ma'am.
Isa ra may nagpasis dire si Agnes ra.
Dua, ma'am, duha ka buok, no?
O di ikaw ra.
Shout out sa mong principal, oh. Ma'am Doray, salamat, ma'am.
Ni Ma'am Norm.
Okay, medyo busy ang mga busy ang mga persons. Busy ang mga persons, mga bossing. <laughs> Managyan!
Nagpapag duha ka adlaw.
<laughs> Eh, sige lang.